Ibinibigay ko lang sa inyo ng thirty-six five. Sa natural hong bilihan, ito'y magmahigit na forty. thirty.
O ito, patong sa thirty. Mura-mura yan, sir, ah. Ng katawan, no? Malaki pa ito. Kapali ng katawan. Maraming tao, as you can see. Ayan. Napakaraming buyers na dumating ngayon. Ayan, napakarami talagang tao. Yun, dami nagtatrato. Oh! <laughs> Ang bait ng baka nun. <laughs> Ito naman, oh. Maganda rin baka niya. Taba. Bilugan ang katawan. Ayan. Tinatrato na sir.
Ay, isang buo! Ay, kayo padadala ko sa inyo. Para boss.
Binibigay ng forty-five thousand. Ayan, forty-five thousand. Malaking baka na ito.
Hoy, forty-four na lang.
Kaya tinatawaran ng forty-four.
Tatama yung forty-five na.
Binibigay ng forty-five. isang libo ang diferensya. Ito magandang baka. Magkano yun, sir?
Naging forty-five.
Mahigit forty-five thousand. Mataba yung baka.
Mga limang kuha, mga bata.
Mapait lang siya, pero matangkad na. Mahigit forty-five thousand. Thank you, sir. Malaking baka na. Ayan. Magkano yan, sir? fifty thousand, mahigit? fifty thousand mahigit ang presyo. fifty thousand, malalaking baka, may bibilog. Kapalin. Ayan, kapalin. Tinatrato.
Taya, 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 taya.
Eh, kuya. Magkano yan, kuya? Magkano presyo baka?
Mahigit forty. Pabili na yan.
Mahigit forty thousand ang baka ni Torete na, sir. Mahigit forty thousand. Mga bilugan ng pet. Mahigit forty. Kagos livestock. Oh.
Ito, may tratuhan dito.
Yeah, yeah, yeah. Para makilala niyo daw.
Saka nyo na padalhan. Pag meron. Salamat. Nagulang. Okay lang. Tinatabla ko na lang sa inyo.
So, ito pinag-uusapan nila yung bakang ito. Ito, tinatrato nila itong bakang ito. Ito. Ito, yan. Yung kulay abo, tsaka kulay pula.
forty. Ibinibigay ko lang sa inyo ng thirty-six five. Sa natural hong bilihan, ito'y magmahigit na forty. Tunay lang ho. Ibinibigay ko sa inyo ng thirty-six five. Ngayon ay pinagbibigyan ko at nakabili sa akin ng isa.
Nininipa. <laughs> Nininipa.
Kayo naman ay alam bumalawag sa pira, hindi na
So, binibigyan na lang na thirty-six five itong bakang to. Ayun, nagtatrato. Mukhang mm, hindi nagkakaigi. Ayun. Ito, mga bakang patabain. Ito, to. Ayan. Puting-puti. Mga matataba na siya. Mga malalaki na siya. Pero may, ano, medyo may pagkapayat. Ayan. Tayo, magkano presyo ng baka mo?
Bato sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand na presyo. Ayan. Mga pataba, patabain baka na ito. Maganda ito, patong sa forty-five thousand. Ito yung patong sa forty-five. Ito yung kwetan. Ayan. Mga maninipis pero matatangkad na. Ito, tinatrato ni sir. Ayan. May sugat lang siya sa tracking yan.
Binibigay ng apat na po.
Really.
Asking price.
forty thousand binibigay ni sir.
Birthday sa tropa.
Ayan. forty thousand binibigay kay sir. Huwag may sugat sa tracking yung mga ganun guys. Mga normal lang sa ganong ano. Ah, may sugat. forty thousand binibigay. Ito naman ay mga toretihan. May kulay. Tayo natin sir kung magkano. Sir, magkano presyo ng baka mo, sir?
thirty-five bro. Patong sa thirty-five.
thirty.
Patong sa thirty-five.
Patong sa thirty-five thousand naman itong presyo niya. Ayan. Torete. Patong sa thirty-five thousand.
Ano sir, di ba kayo nakabili?
Palagi ko panood sa Facebook na.
Sir, ano pong bibilhin niyo, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaking baka. Alagain po.
Ah.
Alagain.
Ah.
Ah, alagain.
Malapit na. Malapit na. thirty-nine, bawas eh. Oh, ay magkano?
thirty-nine thousand may bawas.
Magkano?
Tama na naroon ni ayaw mo pa. Eh, nabi, ari isang aray, tama rin aray.
Ito si sir, ah, na, natingin pa.
Ay, magkano? Magkano? Tumababos pa.
Ayan. Ayan, may napipili na.
Pare, dalawain mo na yan.
Wala, yung isa hindi makabili eh. Ano ka pare, re?
Si sir tahimik lang pumili ng baka. Ayan, kanina pa to tingin ah.
Babawasan naman pare yun. Hindi naman sinabi niya yung bayaran.
Kanina pa tingin ng tingin, wala pang napipili. Oo. So, si sir, hindi papayag na pag-uwi na walang dala.
Ikaw ka.
thirty-five thousand, may bawas pa daw. Pinapili ni sir.
Pare.
Ito, patong sa forty-five thousand. Are.
Pato sa forty-five, pato.
Matabain baka, matangkad na. Patong sa forty-five thousand.
Ya, pato.
Kasi patong sa trenta, patong sa trenta.
O, ito, patong sa thirty. Mura-mura yan, sir, ah. Itong, ah, mura-mura.
Mura ray, mura-mura.
Patong sa thirty. thirty thousand. Patong sa thirty thousand. Tsaka ito. Mataba ito, pati ito, sir, isa. Ito, ganun din ang presyo.
Patong po rin sa patapong, mataba-taba.
Ah, patong sa forty. Mataba kasi siya eh. Magapang ah. Patong sa forty. Ito kay Sir Tarangas. Magkano yan, sir?
Bibigay lang ng bawas sa forty.
Bawas sa forty thousand. Baka na, sir. Mabait ano?
Mabait. Ay, chupa.
Oh. Bawas sa forty thousand.
Napakabait.
Ilan mo yung pwede ng bawas sa forty-five thousand? Mataba yung baka.
Kahit hindi mabili, ayos lang.
Mabait naman ano?
Ay, sa bait na rin. Kahit itabi, kahit itabi sa pagtulog eh.
Bawas sa forty thousand.
Tatay, ang galing ng balot po. Galing po ng huli tatay po. Hindi, kaya nga sasabi ko, baka makakadalawa pare.
So, ito may tratuhan dito si sir.
Parang thirty-eight five, thirty-eight five.
Ah?
Ayan.
Oh, panoorin niyo. Talaga magaganda huli ng baka ko yan.
Ito yung baka kanina na thirty thousand higit ang bawat isa.
Ah?
Ayan.
Ah? Hindi malapit na na ha? forty-three pa ba? Ay di yung sa Panama ninyo sa inyo, ganun kaya naman sa Panama ninyo. Hindi, hindi. Kaya sabi ko sa inyo, Panama sa inyo.
So, binibigay ng forty-three five. Ito kaninang forty mahigit. forty-three thousand five hundred binibigay daw si seller. Kasi kanina natanong, natanong natin ito ay forty, patong sa forty thousand. So, binibigay ng forty-three five ang isa. Ay, itong isang kulay brown. Medyo mas mataba siya. Ito na may kulay itim. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Ha?
Magkano?
fifty-three five.
fifty-three thousand five hundred. Ang kulay itim na baka. Mataba na siya, oh. Mahaba ang katawan. Ayan. fifty-three thousand five hundred. Ang bakang kulay itim.
Sige, fifty-nine five.
Binibigay sixty-one thousand five hundred. Ang presyo nito.
fifty-nine five ang halaga.
Pero binibigay na fifty-nine. Ayan. Mahabang baka. Matangkad.
Pare, malaki presyo nito.
Ito kay kuya, matabang baka. Magkano yan, sir? Magkano presyo?
Mega seventy.
Mega seventy thousand. R A Livestock. Kapal katawan. Mega seventy thousand. Kapal, oh. Laking braso.
Natay, binibigay ko ng sixty-nine five.
sixty-nine thousand five hundred. R A Livestock. Kapal ng katawan, oh. Lalaki pa ito, oh. Binibigay ng ano, sixty-nine five na lang daw, ay seventy ito. Ayan.
Malapitan.
No, tubig. <laughs> Iyari ng baka malapitan ng presyo. Ari mataba. Oo, ang kapal na ito. Pag ito yung napakapal mo, makapal ito. Ay, oh. Ayan, oh, patabain.
Ay, ang tara kayo dalawang libo, limandaan ang lugi sa iyo. Tunay, okay. Okay, nakabili sa akin. Mga yan, lugi din ako din.
Palipat. Tika, pag itinalamnan mo ng pe, ay sa laki niya, tinan mo ga, kala mo yung maliit yan. Ah. Oy! Sa laki niya, no? Ay, mas malaki pa rin.
Binibigay pala ito sixty-two thousand five hundred.
Ay, isang libo.
sixty-two thousand five hundred binibigay. Patabain baka. Ayan. Sir, magkano pagkabili po? thirty thousand, inahin. Oh, thirty thousand, may inahin ka na. Nabili na. Nabili na yata ito. Ito tinatrato ni sir. Ayan. Natanong natin. Magkano po bigay sa inyo, sir? Magkano po bigay?
Ang bili ko, mahigit na limampu.
Ah, mahigit fifty thousand ang bili ni sir. Mahigit fifty thousand itong baka. Ito nabili na siguro. Magkano pagkabili, sir? Sir?
Kano daw, are?
Magkano pagkabili?
sixty-three.
sixty-three? sixty-three thousand nabili na. Kapal ng baka na nabili ni sir. sixty-three thousand. Kapali ng katawan. Ito, napakalaking baka. Oh. Inahin. Ayan, nakatali na. Siguro nabili na yan. Hindi natin alam kung kanino yan. Kaya hindi natin matanong yung presyo. Pero, haba ng katawan. Magkano pa kabili, sir? fifty-eight thousand. Inahin. Babae. fifty-eight thousand nabili na. Mag magkano pa kabili, sir?
Wala, wala. Pakarga lang wala.
Ah, pakarga lang. Ito, magandang baka nito. Tangkad. Ayan. Ayan, magkano presyo niyan? Magkano? Mahigit sixty thousand. Magandang baka, ang tangkad. Oh. Ganda ng kulay niya. Dirty white. Mahigit sixty thousand ang presyo. Ayan, oh. Patabain. Yung malaki ang baka. It's sixty thousand. Marami pang baka.
Iwan, ayan.
Kay, kay, re, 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 re.
Ayan, nabili na ni Kuya.
Five.
<clears throat> Kuya, magkano pa kabili?
Vlogger Angel, fifty-five. Hindi pa na nabibili.
Hindi pa nabibili? Akala ko nabili mo na.
Ah?
Akala ko nabili mo na.
Hindi, hindi. Binibili pa.
Ay, pinagbibili pa. fifty-five thousand, pinagbibili pa. fifty-five thousand, fifty-five thousand, sir. Ayan.